Right mga kamari, at good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao, at panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayong umaga. Yan. Uh, shout out sa lahat ng viewers, mga silent viewers, mga sulit viewers, yan, sa ating mga bayaning O F W. Magandang umaga po sa ating lahat at sana ay uh, okay lang tayo, no? At sana ay ligtas tayo sa anumang kapahamakan sa ating buhay. Ingat tayo palagi. Saan yung mga uwak, no? Ayun, no? Yan. Malakas naman yung amihan, no? Ay, yung alon, no? Nagwawala na naman, no? So, ayan, no? Ayan. Oh, diba? Malaki naman yung alon kasi amihan naman. Ayan. Oh. Malakas naman yung alon at saka yung hangin. Oh. Ayan, oh. Oh, grabe, oh. Kawawa naman yung mga maliit na isda ngayon, oh. Hindi makapalaot kasi lakas yung alon, lakas yung hangin. Ito yung tuyok, oh. Sadsad, oh. Oh. Ang laki naman ng alon, oh. Oh. Ayan na naman. Ayan, oh. Oh. Nagwawala naman yung alon, oh. Yay! Ayan, oh. Yay! Ayan na naman ang alon. Nagwawala na. Ayan, oh. Grabe. So, wala talaga ang pumapalaot pag ganito, no? Malakas yung alon. Ah, malakas pa yung amihan.
Ayan. Yung pumapalaot na siguro nito, yung mga ano, pangulong. Kasi mga ano yun, mga malaking bangka. Ay, yung mga barko, mga barko na yun sila, no? Ayan. Pero yung mga maliit talaga, yung mga bangka lang na motor, yung mga di gasolina, ah, hindi kaya yung ganito, no? Kasi ah, malaki yung alon sa laot. Ano? Nako. Sino ba naman ang pupunta sa dagat kapag ganito, no? Para lang mangisda. Siguro naman wala. Ay, nako. Grabe. Kapag ito talagang amihan dito sa Burias, sobrang lamig. Grabe. Yan, oh. Maganda sana manginas ngayon kasi malaki yung himas. Kaya lang, malaki yung alon. Diyan sana ako manguha ng mga ano, yung mga saang. Diyan, oh. Meron mga saang dyan. Yan. Siguro kapag hindi na malaki yung alon at kalmado na yung dagat, ah, uh, magsisid naman tayo dyan ng mga saang, no? Saka yung mga liswi dyan, no? Sa kanto na yan, yan, mga ganyan. Yan kasi yung mga ano, yung mga sahang saka yung mga liswi. Yan. Yan sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, no? Yan. At hindi pa napadpad sa aking channel, no? Ah, pa-subscribe naman po. Yan. Para kung gusto mo yung, yung aking video, ah, uh, masubaybayan mo kaagad, no? Ah, ma-notify ka kaagad ni, kaagad ni YouTube.
At sa uh, susunod nating upload ng mga video, no. Ayan. Maraming salamat sa mga new subscriber, sa mga nag-views, subscribe. Ayan, at pakishare na lang po yung ating video, no, para mapanood naman ng iba. Ah, kung sino yung mga taga Burias yan. Comment po kayo sa aking video, no, sa ibaba ng aking video, yan, comment kayo kung saan kayo. Ah, kung gusto nyo panood yung mga upload ko dito sa Burias Island, yan. Comment kayo dyan sa ibaba ng aking video para alam natin kung saan napunta yung ating video. Right? Yan. Ito talaga yung <clears throat> mga alon dito sa ano, dito sa gilid, no. Ganito kalalaki, oh. Ayan, oh. Para sa amin, kapag ito kalaki yung mga alon, malalaki na yan. Iwan ko lang sa ibang lugar, no. Siguro mas malaki pa dito. Dambuhala talaga, no. Pero hindi pa nga ito talaga malakas na amihan. Ah, meron pang mas malakas dito. Yung talagang parang umuusok na yung dagat, no. Yan, oh, sa alon, lakas ng alon. Yung pangpang na yan, dyan, abot dyan sa taas na yan, yung ano ng alon. Yung kung sa Bisaya pa, pisik. <laughs> Hindi ko alam kung ano sa uh, Tagalog, no, yung ano ng alon ba. Ah, uh, bahala na kayo dyan kung anong uh, tawag dyan. Hindi ko alam yan. Pero malalaki talaga kapag malakas yung amihan, malaki yung alon dyan. Dito. Oh. Dito pala ito sa loob, no? Sa gilid. Lalo na sa laot ito. Malaki na talaga. Kapag lumakas na talaga yung amihan, lakas yung alon, yung hangin, hindi na talaga madaanan. Tsaka yung Roro, walang biyahe. Walang biyahe papuntang Pasacao at saka San Andres, no? Yan. At ngayon, uh, malapit na yung Pasko. Ah, uh, sigurado maraming stranded na pasahero kapag walang biyahe yung Roro, no? Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng mga taga Burias, no? Yan. Sa lahat ng mga viewers ko, mga taga Burias, shout out sa inyong lahat at sa uh, mga solid na mga viewers.
Luzon, Visayas at Mindanao, shout out sa inyong lahat. So siguro ah uh, hindi ko na patagalin, patagalin yung aking video, no? Kasi papasok pa ako sa trabaho. Yan. Ah, uh, alas otso yung pasok ko. Yan. Laki ng hibas, oh. Andun pa rin yung mga uwak, oh. Sa unahan, oh. Andun pa rin. So hanggang dito na siguro yung aking video, no? At maraming salamat sa mga viewers. So yun, no? At maraming salamat sa mga viewers. Yan. Hanggang dito na lamang. At kita-kits na lang po tayo sa aking next video. Yan. Shout out nga pala kay Mami Dilay, no? Yan. Nasa Europe. At advance Merry Christmas. Yan. At kay Manoy Hermie na nasa California, no? Uh, advance Merry Christmas, Manoy. At ingat palagi. Kay Sir Ernie, yan, shout out. Kay Ma'am Lynn Martinez. Kay Ma'am Jinjin Biuna, shout out pala. At kay Ma'am L B. Yan, shout out sa inyong lahat. Shout out pala kay Sir Bercabs, no? Yan. At advance Merry Christmas, sir. At ingat kayo palagi dyan sa U S, no? Yan, sa iyong buong pamilya. Sana ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Yan. At maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang.